Hi, Azumi, my lover.
Uy!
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 Ang sarap! Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Di kami ba to para magpatalo?
Uy!
Ayoko nga sa'yo, Bo. Hindi nga kita mahal. Ayoko ng payat. Gusto ko yung taba. Anong mayayakap ko sa'yo? Kulit mo.
Ah, okay.
Okay. Uy! Busted!
Pangalawa na!
Busted! Okay lang yan. Okay lang yan, bro.
Hindi, wag ka na umiyak. Okay lang yun.
Pero mahal ko siya eh.
Talo ka na naman.
Lagi na naman ako talo.
Kiss! Mwah! Mali na naman, di ba?
Sarap. Oh, di ba?
Kiss.
Oh, hindi dyan. Parang gustong gusto mo. Dito lang.
Uy, kiss ito.
Hi, Azumi, my lover.
Uy!
Uy! Ang sarap!
Hindi ka ba nasasarapan sa akin?
Delicioso! Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Hindi ka ba nagagalingan sa akin? Galing-galing ko sumayaw. Gamo Oh, sarap pa.
Ang sarap pa ni Robot.
Isa pa, isa pa.
Isa pa. Uy! Isa pa, isa pa. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Di kami ba to para magpatalo?
Uy! Jumbo hotdog daw.
Ang sarap po! Oo, sarap lang pero.
May abs pa!
Oo. Tara na, di, alis na lang tayo dito. Di nakakabastos na yan,
Hindi, hindi naman. Paghanga lang yung ginagawa nila sa'yo.
Paghanga, may pa ganun-ganun pa.
Okay lang yan.
Ganda si Mona.
Uy! Abs!
Uy!
Tara na.
Oo nga.
Yun ang babastos kasi kay G.
Tara na, hayaan mo na.
Pinagtatanggol ko kayo eh.
Ano, kailan kayo huling nagkita?
Lahat binabastos niyo. Uy! Okay lang yun, Mi.
Busted
Busted
ka na naman, G.
Uy, saan kayo punta? Uy! Saan kayo punta?
Nang babastos kasi Kuya G eh.
Huwag kasi yung bastos, pre.
Hindi naman ako bastos eh.
Di kami titigil, Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Bot, ang pangit tignan, Bot. Alam mo, parang kang dugyot sa lansangan, Bot.
Oh, may abs oh.
Oo nga, may abs.
Ayun ba sa abs?
Uy! Uy! Walang ganun.
Uy! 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 Busted!
Ayoko nga sa'yo, Bot. Di nga kita mahal. Ayoko ng payat. Gusto ko yung taba. Anong mayayakap ko sa'yo?
Uy! Uy!
Oh! Busted!
Kulit-kulit mo eh. May pag ganun-ganun ka pa. Ang pangit pa tignan. Parang kang dugyot sa lansangan. Yung mga namamalimos sa labas.
No, di naman mukhang dugyot to. Pogi nga oh.
Mayaman pa.
Di ka pa nga naliligo yan pa yung suit mo kahapon eh.
Uy!
Uy!
Hindi nga kita mahal. Kulit mo.
Ah, okay.
Okay. Uy! Busted!
Busted.
Pangalawa na. Busted.
Huwag kang umiyak, Jay.
Okay lang yan. Okay lang yan, bot.
Hindi, huwag ka na umiyak. Okay na yun.
Pero mahal ko siya eh.
Eh, hindi.
Wala ka mahal
eh.
Mahal ko eh.
Dalawang beses na oh.
Malay mo bukas, pumayag na.
Mahal mo, hindi. Mahal mo, hindi ka nga naman mahal.
Bukas ulit, bukas ulit.
Di ako titigil.
Bukas ulit. Bukas ulit. Tara, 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 tara.
Bukas, kumanta ka naman, bot.
Maligo ka kasi.